Roselito, paliwag ko sa stapler dong. Nara, sir. Sir, congratulations, sir. Nga man milk mil Nga naman, Angel. Nga naman, Angel. Oye, salam mo. One ko sa FB sa kay si Roselito, Oi salamat, salamat Daryl. Murag si Daryl. Wala man si Daryl. Sir! Kisa may mga nag-share. Ah, ate Con. Oy, salamat kayo ka. sa mga nag-share nga na 100k. Dako kaya kung pasalamat nga na 100k na, no? Sir, oh, nga naman, Milky. Sir, <laughs> Sa so, tagaan ko ni Nicole of Cake nga 100k ani. Okay. Sa patis. Naging okay. <laughs> ko. Okay. So kay, ang nag sa ako as si Angel Raman o si Rosilito. Sira po na ko tagaan. Oh, si Mao. Pero kay Love Taman Mong Tanan. Love, taman mong tanan. Mag-testa ka ron. Ay, <laughs> pero naka-promise na ay ko. Pila to ka box nga pizza? Ha? Uy, nangyayunog limo. Du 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 duha raman? Ah, duha. Pero dagko. Pizza lang? Yes! <laughs> ha? Napay? Yes! Asa man tamag ko, Yes! O, oh, sige. Pero kay Ingon Manila, ang pangako daw ay hindi natutupad. <laughs> Sir! <laughs> ang pangako ay hindi, pangako ay hindi <laughs> oh, sige. Pag makasweldo na karoon or... Lunes or Martes, magpa-pizza si Sir Yay! o magpa-milk tea. So ayaw gud mo absent sa exam. Okay, gusto ba mo? Ay, Nasag si Russell. Dili siya gusto. <laughs> o oh, sige, karoon na Lunes or Martes magpa-pizza si Sir og melting! Kay naka 100k! Okay, mag-test na ko. <laughs> okay, mangindog na ta ka, manguli na tayo. Everybody stand up.